Bagamat majority ng Senado nagtangkang harangin ang ginagawang modernisasyon ng gobyerno sa mga tradisyonal na jeep sa bansa, nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos Junior na hindi ito magpapatinag sa panukalang ito nga ng mga mambabatas. Sa buong kwento, makakasama natin si Aileen Taliping.
Tinabla ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang resolusyon ng Senado na pansamantalang suspendihin ang P U V Modernization Program. Sa ambush interview sa Pangulo sa Masantol, Pampanga nitong Miyerkules ng umaga, kinontra ng Pangulo ang pahayag ng mga senador na minadali ang programa dahil ang katunayan anya ay naipagpaliban ang implementasyon nito ng ilang beses dahil sa pagtutol ng ilang grupo. Binigyang diin ng presidente na eighty percent ng transport groups ang tumugon sa consolidation, kaya malinaw na mayorya sa transport sector ang nakatugon sa mga requirement ng P U V Modernization Program. Maliit na bilang lamang anya ang tumututol sa programa at hindi ang mga ito ang magdedesisyon para sa buhay ng mas nakararaming sumusunod sa programa ng gobyerno. Sinabi ni Pangulong Marcos Junior na papakinggan ng gobyerno ang mayorya kaya itutuloy ang programa dahil nabigyan ng sapat na panahon ang ilang grupo na tutol at ayaw sumunod sa P U V Modernization Program.
Because sinasabi nila, minadali. This has been postponed seven times. The modernization has been postponed for seven times. And those that have been that have been objecting or have been crying out and asking for suspension are in the minority. eighty percent have already consolidated. So paano naman? Di pa, uh, yung twenty percent ang magde-decide yung buhay ng one hundred percent. So pakinggan natin yung majority. At ang majority sinasabi, ituloy natin. So that's what we do.
Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.